Yun, good morning, good morning mga katropa. Good morning sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. For this video, babiyahe na naman tayo ng angkas. Yan. Pag-out natin ng trabaho ng gabi. Biyahe muna tayo ng pambaon ng ating mga kids. Mga limang pasahero lang po mga katropa. Uwi na tayo. Malaking tulong na po yun sa akin sa araw-araw. Yan. Bago man tayo mag-umpisa bumiyahe, lilinisin muna natin yung ating helmet para maging fresh sa ating mga pasahero. Ayan. Para hindi naman masira yung mood ng pasahero natin na pagsakay sa atin, tiniis yung amoy ng helmet. Shout out sa mga bumabiyahe. Ingat, ingat, ingat tayo. Lagyan natin ng wax. Para maliwanag yung salamin niya. Sira na kasi ang pindutan ito eh. Wala pa lang laman. Wala pala laman yung BS1 ko. Habang nag-aabang tayo ng booking, nakauna yung apps ko. Habang wala pang pumapasok, lilinis muna tayo para alright. <laughs> Tayo dito. At syempre, hindi lang yan. Lalagyan natin ng pabango. Meron tayo dito refreshing, mga katropa, para hindi makasira sa ng ating mga pasahero. Yan o. Yan yung gamit. Yan. Bago ang lahat, habang wala pa pumapasok, linisin muna natin yung motor natin, ha. Ayan, linisin muna natin yung ating service bago tayo bumiyahe, habang nag-abang tayo ng booking. Alright.
Para hindi naman nakakahiya sa pasahero natin. Diba? Para pagsakay nila maging komportable sila. Para linis yung motor natin. Ayan. Nalinis na kami, hindi nakagarahe sa ilalim. Habang nag-abang tayo ng booking, tapos punasan natin para matanggal yung alikabok. Ayan. Yeah. Kabila naman. Pangit kasi tingnan pag madumi yung motor natin. Yan. Ganda yung laging malinis. Ganda tingnan. Aray. Shit. Talas.
Parang sa against the light dito. Yan. Ito medyo maliwanag, against the light kanina. Uy. Asa na? Ito na nga mga katropa, may pumasok na sa atin na booking. Habang nagpupunas tayo. Puntahan natin sa Amorsolo papuntang Sacred Heart. Malapit lang naman to. 50 pesos. Let's go! Yan mga katropa, lipat tayo ng Mandaluyong. Walang booking ngayon dito sa Makati. Kaisa pa lang tayo galing Makati Med, papunta lang dito sa may Baktikan. Bali, malapit lang. Ayan, Sabado kasi ngayon. Walang pasok dito sa Makati. Try natin papunta tayo ng Mandaluyong. Dito si Paps, oh. Nag-aabang din ng booking. Ayan.
Nandito na tayo sa tulay ng Mandaluyong, corner Makati. Patawid na tayo ng Mandaluyong. Taas ng building dito. Going to Mandaluyong, Coronado. Kanan tayo ng Coronado. Mga katropa, baka dito tayo makita ng pasahero papuntang City Hall ng Mandaluyong. Tumal. Yan, dito na tayo sa Mandaluyong. Coronado, Mandaluyong. Kanan tayo ng St. Francis. Papuntang City Hall ng Mandaluyong. Sabado kasi ngayon, mga katropa, eh. Kaya medyo matumal. Siguro yung iba nasa bakasyon pa kasi galing tayo ng ano, bakasyonan yung iba. Kahapon lang may pasok. Sigurado Lunes to. Nandito na lahat. Kaya balik traffic na naman to, mga katropa. Ngayon medyo maluwag yung kalsada natin. Yan. Dahan-dahan lang natin para baka pasukan tayo ng booking. Habang nag-aantay tayo ng booking, dahan-dahan lang takbo. Ano? Maraming nakatambay na angkas sa gilid. Nag-aabang ng booking. Diretsuhin natin ito papuntang Shaw. Pagdating ng Shaw, papunta naman tayo ng Pasig. Pag wala, siguro uwi na tayo. Pahinga muna. Nasa bakasyonan pa siguro yung mga pasahero natin, mga paps. Shout out sa lahat ng mga nabiyahe. Ingat-ingat tayo parati. Yan.
At shout out sa lahat ng mga viewers ko. Salamat, salamat sa iyong support. Sa mga nag-follow sa akin, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Yung tumbok po nito ay yun yung City Hall ng ano, Mandaluyong. Ayan. Yan yung City Hall ng Mandaluyong sa loob. May bulan siya. So, standby muna tayo dito saglit. Abang tayo ng booking. Pag wala, abante tayo. Pinasukan, <clears throat> ayan, pinasukan tayo mga katropa, papuntang Grand Canal, Taguig, galing dito sa Mandaluyong. Puntahan na natin si ma'am. Let's go! Ito na tayo sa Venice Grand Canal. Ayan o mga katropa, ang ganda dito. Naihatid na natin si ma'am, naibaba na natin. Ngayon, magta-try tayo uli kung may papasok pa uling booking dito. Ayan, ang ganda ng fountain dito. Siguro ang ganda dito paggabi. Umaga kasi ngayon. Time check, 9:33 ng umaga mga katropa. Dito tayo pababa ng McKinley. Labas tayo ng C5. Yan mga katropa, umuwi muna tayo kasi walang booking, nakadalawa lang tayo. At hanggang dito na lang yung aking video. Salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking munting YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Shoutout kay Ma'am Eileen Vlogs, saka kay Ma'am Okray, at kay Mother Earth, Sis Mother Earth, shoutout sa iyo. Yan, hanggang dito na lang yung aking video. See you next vlog mga katropa. Thank you.